Kaibigan, pag-usapan po natin gamutan sa diabetes, especially type two diabetes. Ito yung diabetes sa may edad, about thirty years old. Dito po, pag tumataas ang blood sugar. Yan, yan ang topic natin ngayon. Tingnan muna natin kung ano ang sintomas ng diabetes at yung gamutan ituturo ko mamaya. So basically, pag diabetes, yan, laging gutom ang pasyente. Laging nauuhaw, pwedeng dry mouth. Madalas namamayat kahit kain ng kain sila. Ito po, pag nagkaroon na ng komplikasyon, namamanhid na ang paa, ng kamay, lumalabo na ang mata, matagal na ang diabetes dyan. Lalo na kung impotence o mahina na sa sex, medyo late symptom na po yan. Para malaman kung may diabetes, papacheck ng fasting blood sugar. Pag ang fasting blood sugar lampas sa one twenty-six milligrams per D L, uh, pag twice kinuha, ay may diabetes na yan. Para masigurado, pwede itong hemoglobin A one C. Pag mas mataas dito, sa six point five, may diabetes na rin. Baka minsan may nakikita kayong mga mali-maling mga fake news na sinasabi ko raw hindi maganda ang metformin. Huwag po maniwala ha. Kasi alam yan ng lahat ng doktor. Talagang ang first line na binibigay natin na gamot sa diabetes ay metformin. Yan talaga piniprescribe ko. Kaya dapat po, tingnan nyo muna yung video ko, tingnan nyo yung page ko. Dapat doon kayo sa Doc Willie Ong page na sixteen million followers or sa YouTube channel ko na may seven million followers. Kahit sino naman pwede kumuha ng picture ko, ilagay kahit anong produkto ha. Tingnan nyo muna para sigurado po tama yung gamutan ninyo. Okay? So kaming mga doktor, ako po isang internist. Uh, pag diabetes, pwede kayo sa family medicine, internist. Uh, pwede, pero pinakamaganda sa endocrinologist. Sila yung specialista sa diabetes, lalo na kung medyo serious na yung diabetes nyo. So ang ginagawa ng doktor, <clears throat> first line, ito po ang treatment, obese, mataba. Kung mataba man siya o, o hindi mataba, first line natin, metformin. Binibigay po to. Pag hindi nakuha ng metformin, dadagdagan ng sulfonylurea. Isang grupo ng mga gamot kasama ang gliclazide, glimepiride, ito yung madalas binibigay sa inyo. Pag hindi pa nakuha nito, let's say mataas talaga ang blood sugar, uh, two hundred plus, o binigyan ng metformin, ayaw bumaba. Dinagdagan ulit nito, ayaw bumaba. Meron pang third line, itong mga glitazone. Okay, mga pioglitazone. At pag hindi pa rin makuha nitong pangatlong gamot, doon na pupunta sa insulin.
Ang trabaho ng metformin, marami siyang trabaho, lahat pampababa ng blood sugar. Uh, binabawasan niya yung paggawa ng sugar ng mga organo, pati pag-absorb ng blood sugar, mas binabawasan, maganda to. Tsaka ito, pati paggamit ng sugar ng mga muscles natin, pinapataas niya. So may mga malaking pag-aaral na sa metformin. Talagang marami ng trials na pakita. Ito, nineteen ninety-eight pa to. Pero magandang trial to sa libo-libong pasyente. Nakita nila basta umiinom ng metformin, nakabawas sa pagkamatay. Ano? Less death by forty-two percent. Mas hindi namamatay ang mga diabetic na umiinom ng metformin. Pag hindi umiinom, mas namamatay. Less heart attack, thirty-nine percent. Less stroke, less napuputol ang paa, thirty-two percent. So, ganito yung gamutan ng mga doktor, mga espesyalista tulad namin. Una-una, syempre, uh, exercise muna, dieta muna, kung hindi naman ganun kataas ang blood sugar. Pero kung mataas na, ito, metformin first line. five hundred milligrams, pwedeng twice a day, three times a day, maximum mga four times a day itong metformin. Tapos, pag hindi makuha, mataas pa rin ang blood sugar. Gusto natin blood sugar, mga one twenty, kung makukuha nyo one twenty o one ten ng blood sugar nyo. Pag hindi makuha nitong first na gamot, uminom na kayo ng metformin, dadagdagan ng mga sulfonylurea. Ito yung second class ng gamot, tulad ng mga glimepiride at glyc-, uh, glipizide, gliclazide, yan ang mga pangalan nila. Pag hindi nakuha nito, pangatlo itong pioglitazone at pang-apat yung insulin. Ganyan ang step ladder treatment ng mga doktor. Ang metformin, maraming advantage. Mura lang, di ba? Hindi talaga, hindi talaga walang danger na sobrang bababa yung blood sugar. Ito most effective. Babantayan lang, syempre, kung nagdadialysis na o, di ba? Kung karamihan naman ng gamot, pag nagdadialysis na, eh, talagang, uh, hindi mo na ibibigay o ina-adjust mo na yung gamot. Kung talaga nagdadialysis, sobra taas ang creatinine, doon mo lang hindi bibigay. Kung sirang-sira na, severe liver disease, doon mo lang hindi bibigay. Pero for sa karamihan ng tao, pwede po. Pwede po ibigay. So, ganun yung first line natin. Ang next step, pag hindi nakuha ng metformin, metformin kasi usually, uh, kaya niya siguro mga pag ang blood sugar niya, mga one fifty, ganyan. one fifty, one sixty, tapos mataba. Kung overweight ka kasi, isang advantage ng metformin, mas mawawalan ka ng gana kumain. So, mas papayat ka doon. Yung mga may P C O S, P C O S, yung mga babae na may hormonal imbalance, overweight sila, metformin din ang binibigay.
Tapos, ang pinaka-side effect lang, siguro, <clears throat> pag uh, baka sumakit ang tiyan konti, medyo makabag, medyo mahangin. Pag sa umpisa, baka medyo uh, magtatay konti. Pag hindi pa sanay, pwede naman kainin with meals yung tableta. So, ang second line, ito yung mga sulfonylurea. Ito yung parang class, yan ang pangalan ng grupo ng mga uh, second na gamot para sa diabetes. Ito yung mga sulfonylurea. Dati, ito mga pangalan. Ito, nung kapanahunan ko, may glibenclamide pa, di ba? Pwede pa to, luma. Kumbaga sa iPhone, iPhone one, iPhone two, iPhone three. Ngayon, mas bago na itong glimepiride. Mas bago, mas magaganda na. So, lahat ito may pangalan na may I sa dulo ang generic under sulfonylureas. Ang trabaho niya, paano niya pinapababa yung blood sugar, ito yung pancreas natin, meron tayong mga beta cells na natitira na gumagawa pa ng insulin. Hindi pa totally sira ang lapay o pancreas eh. Kaya kaya pa niya maglabas ng insulin. Ang trabaho nitong tableta, itong mga gliclazide, glimepiride, yung mga brand name nila, mga Diamicron, uh, nilalabas niya yung, pinipilit niya maggawa pa ng insulin. Ang pancreas, pinipilit niya gumawa yan, oh, para bumaba ang blood sugar. Okay? Pwede naman to inumin ng uh, mga pasyente. Wala naman talaga gaanong mga side effect. Binabantayan lang syempre kung umiinom ka ng alak. Kung alcoholic naman eh, uh, malakas ka uminom ng alak, karamihan ng gamot, nagugulo yung dosis eh. Di ba? Kaya sabi ko nga, pag uminom kayo ng gamot, kahit anong sakit, uh, hinay-hinay sa alak. Ang steroids, nakakataas ng blood sugar, so medyo i-adjust natin. So, expect mo tataas. Lalo na kung nagkakasakit, tataas din yung blood sugar. Bukod sa gamot, sabi ko nga, first line ko lagi tinuturo, ah, pagkain, ah, na hindi gano'n nakakataas ng blood, ng blood sugar tulad ng ganito. Diba? Mga gulay, exercise, magpapapayat tayo, bawas stress, tsaka tulog. Ito muna. Kung ang blood sugar nyo mga one forty, one fifty lang, baka makuha na nito. Wala nang tableta. Pero kung mas mataas pa, lalo na kung overweight kayo, lalo na kung matigas ang ulo, alam ko naman mga diabetic matigas ang ulo, eh kailangan ng gamot in the end. Pero anyway, ito yung mga uh, natural remedies natin. Exercise, napakahalaga. Tamang pagkain, tuturo ko sa inyo. Tulog, positive thinking lang. Iwas sa matatamis, ha? Tubig na lang. Tubig na lang sa atin. Para sa diabetes, titingnan natin yung glycemic index. Pag mataas ang numero, above seventeen, ako, bawal sa diabetes o konti lang. Tingnan nyo to, lahat ng kanin, taas. Uh, white bread, one hundred, bagel, one oh three, lahat to, baked potatoes, french fries, eighty-five. Yan ang pampataas ng blood sugar. Konti lang kakainin. Gusto natin itong mga low. Low ang pampababa ng blood sugar. Mo lahat ng gulay low, oh, fifteen lang.
Asparagus, broccoli, celery, kiwi, yan, no? Tingnan niyo lahat po to. Napakaganda, pampababa. Maganda to sa diabetes, busog ka na, hindi pa tataas ang blood sugar mo. Yung asukal nakatago sa loob ng prutas. Ganyan, ganyan po ginawa ng Diyos na ang sugar natin, fructose, nasa loob ng apple. Kaya kailangan kainin mo muna yung buong apple. Pag saging, okay po to. Tamang hinog, wag overripe. Pag overripe, nakakataas ng blood sugar. Yan, orange. Very healthy. Potassium para sa mga nagka-cramps. Pears, pwede ito sa mga uh, nagtitibi, constipated. Strawberry, very healthy. Huwag na lagyan ng maraming asukal. Suha, spinach, okra, di ba? Pang diabetes, carrots, kamatis, yan, broccoli, at iba pa. Sana nakatulong tong video po para makontrol ang inyong blood sugar. God bless po.